Ayan, ka-success. May dumating tayong package kagabi. May mga in-order ako, pinagsabay ko na. Kung naalala nyo, noong January 19, 20, tsaka 21, nung nag-attend ako ng Zoom meeting about dun sa Sign Up Business Academy Masterclass, guys. Ito yon. Samahan nyo ako magbukas nitong box. Buksan na natin, guys. Yan. Kuhain natin dito. Okay. Para mas maayos siya, guys. Okay. Pati dito, alisin natin to. Ay, ito. Kasi guys, ito, magandang ano to guys, lalo na sa ating mga content creator. Tingnan mamaya guys, papakita ko sa iyo ha. Yun. Guys, itabi muna natin to karton ha. Excited ka na rin bang makita to? Okay, so kita ko sa inyo guys. Yun guys, oh. Ito na. Ito guys. Ito yung isa. Sign off. Baliktad data. Baliktad yung ano niya. <laughs> Sign off book. Okay? Guys, ito ay para sa mga OFW or seafarer na gustong matuto sa business. Ganda nito guys, okay? Babasahin ko to. Pag wala tayong ginagawa, sabi dito, sign off, retire rich and early from seafaring. Okay? Kay ano to guys? Kay Mix Jose, ayan oh. Kita mo? Mix Jose. Sorry guys, baliktad ata yung ano ko, <laughs> yung camera. Okay? Di ba isa yung
Nagturo sa atin about kung paano mag-handle ng tamang business na gusto mong itayo, okay? Then, pangalawa guys, ito.
eto guys, libro din. Binili ko to guys kay Tiyan, taran, meron ba dito? Ayun, ganda guys, grabe, ang ganda ng balot niyo oh. Tingnan mo oh. Ang title nito guys, Walong Pinakabobong Paraan Para Yumaman. Okay? Kay ano to guys ha? Kilala mo ba to? Yan. Kilala mo ba yan? Si Boss RDR, si Raymond de los Reyes. Okay? So napakaganda ng mga librong ito guys. Kung ikaw ay gustong matuto, ayan o, by Raymond de los Reyes. Okay guys, tingnan natin. Wait lang guys ha.
Ayun guys, tingnan mo. Ano nakikita mo dito? Pangalan ko, yung date, tapos thanks for the support. Boss, ayan na. Boss RDR. Okay, yung pirma niya. Signature na to, pinirmahan niya, tapos may pangalan natin. So maraming maraming salamat po, Boss RDR, ang tawag sa kanya. Ang pangalan niya, Raymond de los Reyes. Tapos, yung ano niya, Boss RDR. Okay? So maraming salamat po. Ito guys, Tagalog. Tagalog, Taglish. Tapos, nalaktawan ko ata itong isa guys. Itong kay sign up, kay Boss Mix. Okay? May pirma ba siya? Eh, wala siyang pirma guys. Okay lang. Sa susunod na lang kasi soon makakapunta naman tayo dun sa office nila kay Sir Mix. Papipirmahan na lang natin to sa susunod. Wala siyang pirma guys. Pero kay Boss RDR, ito pala guys oh. May date pa pala yan. January 21, 2024. Ayan oh. January 21, 2024. Okay? So, next tayo guys. Kasi guys, yung 3 days na yon, yung Sign of Business Academy Masterclass, 3 days yun. So, kung naalala mo yung mga previous videos natin, nag-attend ako sa Zoom. Okay? Uy, ano pa talaga siya oh. Ang ganda oh. Meron pa guys ito. Yun oh. Woohoo! Wow, ang ganda guys. Grabe. Ang ganda niya guys. Ito guys. Ito, you know. Oh. Yan. Yung ID ko. Tapos yung notebook, may pen, may tawag nun, yung ano dito. Paglagay sa ID. Bubuksan natin guys. Tsaka may t-shirt kulay puti. Ganda, grabe. Ito guys, ang ganda oh. Tapos may ballpen pa ito guys. Ballpen, sobrang ganda guys, grabe. Di ako pina-expect na ganito kaganda guys. Tingnan mo. Tingnan mo guys, ganda oh. Ganda ng ano niya. Oh. Tapos guys, ibabalik ko lang to sa ano, sa libro ng walong pinakabobong paraan para yumaman. Ito guys, yung kasama pala dito ang basahin natin sa loob guys ha. Wait lang, pakita ko sa iyo. Walong pinakabobong paraan para yumaman. Isinulat ni Raymond RDR de los Reyes. Tapos, Edited by Sign Off Publishing, Mix Jose. Ayan na guys, oh, Mix Jose. Okay, so ito guys, napakaganda. Ang kapal niya guys, oh. Ang kapal, grabe. So, next tayo guys, ha. Tapos na tayo dito. Babasahin natin to sa susunod. Okay? So, ilalagay dito to. Kasi guys, tapos yung ID natin ito. Yan, Robin, Sign Off Business Academy. Rob, sabi niya, Robin is... Yun, damit guys, ang ganda. Grabe. Ito guys, buksan natin ha. You know. You know. Sign Off Business, ayan. Sign Off Business Academy Masterclass guys. Yun. Okay? Yan ang logo. Okay, ang ganda guys, oh. Try nga natin isuot guys. Okay, yan, ganda. Oh, grabe. Malaki yata sa akin to guys, XL. Yung size ko lang kasi guys, medyo malaki yata sa akin to. Yan natin. Pero pwede na rin. Okay na rin ba guys? So, pwede na rin, di ba? Maganda rin siya. Salamat po. Ayan. Tapos guys, labas natin yung ID natin guys ha. Tapos guys, ito, dahil natapos natin yung 3 days na masterclass, may binigay pa sa atin ito guys. Ang lupit guys. Oh, ayan oh. Robin Roque. Ayan. Tapos may pirma ni Sir Mix Jose. Ayan guys, founder. CEO ng founder ng Sign Off Business Academy Masterclass. Ayan ang certificate natin. Pwede nating isabit dito. Ganyan, ganyan guys. Ang ganda guys, salamin siya. Ganda, ayos. So, ano bang ano guys? Ano bang kinaganda nito? Kasi siyempre, nakilala na natin itong, una guys, nakilala natin itong si Sir Mix. Ginawa niya to, sariling libro niya. Marunong kasi siyang gumawa ng libro eh. So, ang kinaganda nito guys, for example, ikaw, as a content creator, lumaki ng lumaki yung followers mo, lalo na kung mahilig ka sa business, may at least may kakilala ka na na marunong, na pwedeng magturo at mag-guide sa'yo sa business. Okay? Kasi yung opisina nila guys sa Manila. Ito pa yung kinaganda guys.
Kahit i-search mo sa YouTube, sa Facebook, o ibang social media, i-type mo lang, RDR, Boss RDR o Raymond de los Reyes. Ito, at least kakilala natin sila. Kasi guys, ang matututunan mo dito within 3 days, yung paano, di ba kung naalala mo yung sa business, any kind of business, may operation, may HR, may finance, may sales and marketing. Yung apat na yon, yung importante sa isang business. Kahit na maliit na business ka pa lang, siyempre parang patatakbuhin mo na ng parang malaking kumpanya na rin. Kasi kung ang tuturo dito, i-apply mo lang para mag-improve pa tayo kung gusto natin matuto sa business. Okay? So, tapos nun guys, bukas pala may Zoom meeting kami. Alas 5 yata yun ng hapon hanggang alas 6, isang oras. So, si Sir Mix Jose, may meeting na naman kami bukas. Siyempre, continuous natin yung learning ngayon 2024. I-maximize na natin para magamit natin ito at ma-improve pa natin yung sarili natin sa mga ganitong bagay. Okay? So, yun guys. Yung mga natanggap natin ito. Certificate, sign of book, okay? And guys, ito binili ko to, pati to, okay? Yung binigay nila ito, itong damit, tsaka itong sign of notebook, tsaka may ballpen. Okay? Ayun. Ayan guys, oh. Okay? Ayun guys, hanggang dito na lang. Excited lang kasi ako, kaya ginawa ko ng video to para ma-share ko sa inyo. Kasi as a content creator, malay mo, isa ka palang mahilig sa business. Choices naman yun eh. May makita mo rin tong si Sir RDR o si Sir Mix Jose, at least may idea ka na rin. So maraming maraming salamat ka-success sa panonood and see you sa next video. Bye-bye! Thank you po!